Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Magpapadala ko sa inyo ng pera sa buwan ng Hunyo. Yan ang mga binitawang salita ng OFW na si Maria Normita sa kanyang asawang pulis na si Salvio de Lima noong May 23, 2016. Ang Pinay ay nilarawan ng kanyang asawa na independent at malakas ng loob. Sa totoo nga ay sa tindi ng kagustuhan nito na makatulong sa kanilang pamilya, bago ito mangibang bansa, si Normita ay nakapagpatayo na ng iba't ibang negosyo sa siyudad ng Taguig, tulad ng auto spare part shop at salon. Nagkaroon din sila ng money lending business at mga apartments sa Bicutan na naipatayo nila mula sa kinita ni Salvio bilang isang lieutenant sa Philippine National Police. Ang mag-asawa ay masaya at kontento sa kanilang pamilya sapagkat unti-unti na nilang natutupad ang kanilang mga pangarap na meron silang maiiwan na negosyo sa dalawa nilang anak na isang babae at isang lalaki. Sa ganda ng kita nila buwan-buwan ay nagawa nilang mag-asawa na maidispatcha ang luma nilang sasakyan na Kia
at makabili ng Toyota Fortuner na naging malaki ang tulong sa paghatid sundo nila sa kanilang mga anak sa eskwelahan.
Pero ang ilang taon nilang pamamayagpag bilang mga negosyante ay nagtapos nang sunod-sunod silang naloko at ninakawan. Ayon kay Salvio, ang bago nilang sasakyan ay ninakaw at kasunod noon ay natuklasan ni Normita na meron pala itong mga trabahador na kinukupit ang kanilang mga kita. At ang huling dagok na kanilang naranasan na naging dahilan kung bakit sila na bankrupt ay nang maloko si Normita. Ito ay nagbigay ng 210,000 pesos sa pag-aakala na magkakaroon sila ng bagong lupain. Ngunit huli na nang matuklasan nila na ang mga dokumento pala ay peke. Sa dami nilang pera na nawala ay napilitan silang ipagbenta ang natitira pa nilang mga negosyo. Pero sa huli ay kulang pa ang mga yon upang maipambayad sa kanilang mga utang. Kaya hindi nagulat si Salvio nang magsabi sa kanya si Normita na gusto nitong mangibang bansa. Sa dami ng lugar na maaari nitong puntahan ay iminungkahi niya na mas maigi na pumunta ito sa Vatican City dahil mas ligtas siya doon at confident si Salvio na mas makaka-adjust ito kaagad dahil meron siyang kaibigan doon na handang tulungan si Normita. Ngunit ang kanyang asawa ay mas ginusto na pumunta sa Dubai kung saan naninirahan at nagtatrabaho ang ilan nitong mga kamag-anak.
Ang desisyon na iwan ang bansa ay hindi naging mahirap para kay Normita, sapagkat sa isip niya ay mas gugustuhin itong panandaliang hindi makasama ang kanyang pamilya kung ang kapalit naman noon ay ang ginhawang makakamta ng mga ito. Kaya nang makakuha siya ng go signal mula kay Salvio, si Normita ay sumakay ng eroplano at dumating ito sa Dubai noong December 2015 gamit ang tourist visa. Ang asawa naman nitong pulis na si Salvio ay nangako na aalagaan niya ang dalawa nilang mga anak hanggang matapos ang kanyang kontrata. Base sa ulat, habang ito ay naghahanap ng trabaho, ay tumuloy si Normita sa apartment ng kanyang pamangkin. Nang ito ay makahanap ng employer, ay bumiyahe si Normita patungong Abu Dhabi at doon ay nagtrabaho ito bilang isang kasambahay. Bagamat hindi siya sanay na magsilbi ay isinantabi ni Normita ang kanyang pride dahil tulad ng ibang ina ay gagawin niya ang lahat para lamang magkaroon ng maayos na buhay at edukasyon ang dalawa nilang mga anak. Ang nasa plano nilang mag-asawa ay pareho silang mag-iipon dahil gusto nilang bumiyahe at magbakasyon sa Australia kapag silang dalawa ay mga retirado na. Ayon kay Salvio ay sa loob ng ilang buwan, walang palya sa pagpapadala ang kanyang asawa ng pera upang merong magastos ang mga bata sa kanilang eskwelahan, sapagkat ang kanilang mga anak ay parehong nasa high school na noong 2015. Mataas din ang pangarap na mag-asawa sa mga ito at base sa interview kay Salvio, plano nila ni Normita na sa Australia mag-college ang mga bata. At kung doon mag-aral ang mga ito, ay madalas nila itong dadalawin gamit ang pera na kanilang naipon. Bukod sa pagiging masipag na nanay at mabait na ina, si Normita ay inilarawan din na isang super ate, sapagkat ito ang laging takbuhan ng kanyang mga kapatid kung ang mga ito ay nangangailangan ng pinansyal o kahit emosyonal na suporta. Bago magtapos ang buwan ng Mayo noong 2016, nang makausap ni Salvio ang kanyang asawa noong May 22, ay sinabi nito na magpapadala siya ng pera para sa June dahil yun ang buwan na magsisimula ang school year sa Pilipinas bago maipasa ang K-12. Ngunit dumaan ang buwan ng Mayo pero walang perang dumating. Ngunit mas nag-alala si Salvio sapagkat hindi niya rin makontak ang kanyang asawa. Nang makausap niya ang pamangkin nitong si Glenn noong May 25, ay sinabi nito na ang 46 na taong gulang ni Chahin ay niliyasan pala ang amo nito. Sa loob ng 3 buwan, ang kapamilya at mga kamag-anak ni Normita ay walang kaalam-alam sa kinaroroonan nito. Hanggang bandang alas 8 ng gabi sa Pilipinas noong September 21, 2016, isang balita ang nakarating sa pamilya ni Normita sa Maynila na talagang gumulat sa kanila. Ayon sa report, noong May 25 pa pala nakita ang wala ng buhay na bangkay ni Normita sa University Road na matatagpuan sa Al Warqa. Sa kadahilanan na merong media blackout sa mga kaso sa Dubai ay hindi kaagad inirelease ang impormasyon tungkol sa nangyari. Kaya naman noong September 21, halos 4 na buwan pagkatapos ng krimen, ang lahat ay nagulat sa sunod-sunod na update mula sa kaso.
Sa litratong ito ay makikita mo ang larawan ng biktima at sa kanan ay ang hinihinalang sospek ng mga otoridad. Ang mga kapamilya ni Normita ay nagulat sapagkat pamilyar na pamilyar sila sa lalaking yan dahil ito ay kinilalang si Glenn, ang Filipinong pamangkin ni Normita.
Yung huling message niya sa akin, yung tungkol doon sa mga bata na pinapano sa akin yung braces ng naman gumawa dito, justice must be served.
Sa mga naunang interview kay Salvio ay binahagi nito na hindi siya naniniwala na ito talaga ang pumatay. Pero sa kadahilanan na isa siyang pulis, sa obserbasyon niya ay masasabi niyang merong integridad ang investigasyon na nangyari. Kaya sa huli ay naniwala na rin siya na si Glenn talaga ang pumatay at naging dahilan kung bakit nawala ang pinakamamahal nilang si Normita. Pero kung kumbinsido siya na si Glenn talaga ang pumatay sa kanyang asawa, sa interview ay ibinahagi nito na 40% na kanilang kamag-anak at pamilya sa Pilipinas ay hindi naman naniniwala na magagawa yun ni Glenn. At ang isa sa kanila ay si Ref Makalang na bayaw ng hinihinalang salarin.
Hihintayin pa ba natin, sir, na maging biktima pa ang isang Pilipino sa kasalanang hindi naman ginawa ng isang Pilipino?
Hindi kami naniniwala kasi sa amin na yun lumaki yung bata. Hindi pwedeng gumawa ng ganun kasi mababait lang mga anak ng kapatid ko.
Sa desperado niyang malinis ang pangalan ni Glenn, ay ginamit niya ang social media para kumbinsihin ang mga tao na inosente ang kanyang bayaw. Sa mga post ay inakusahan niya ang Dubai Police na nag-imbento lamang ng mga ebidensya laban kay Glenn upang maisara agad ang kaso. Sa tindi na kanyang nararamdaman ay nakiusap siya sa mga tao na tulungan silang makuha ang hustisya hindi lamang para kay Normita, ngunit para na rin kay Glenn na itinuturing din nilang isang biktima. Sa social media ay binahagi ni Ralph na imposibleng ang simpleng taong tulad ng kanyang bayaw ay ang pumatay sa tiyahin nito, sapagkat ni isang beses ay hindi niya ito nakitaan na pinagbuhatan ng kamay ang kanyang kapatid at di rin niya ito nakitaang nagtaas ng boses. Bago pala makarating sa Dubai, si Glenn ay naiulat na laging nakikita sa Cavite City Public Market tuwing gabi dahil ito ay nagtitinda ng pagkain sa mga tricycle drivers. Sa umaga naman ay makikita mo ito sa kanyang kariton at nagtitinda ng iba't ibang mga prutas. Nang makilala nito ang isang babae na tawagin na lamang natin na Jamie, ay nagdesisyon itong iwan ang pagiging tendero at si Glenn ay naging tricycle driver upang masuportahan ang lumalaki nilang pamilya. Nang isilang ni Jamie ang nag-iisa nilang anak na si Kyle, ang kanya ay nakaisip na iwan ang Pilipinas para sa mas magandang oportunidad sa Dubai. Habang epektibo pa ang kanyang tourist visa, si Glenn ay mabilis na nag-apply ng trabaho. Kalaunan, ito ay natanggap bilang isang waiter. Nagtatrabaho din ito bilang isang cook at upang magkaroon ng extra income na makakatulong hindi lamang para sa kanya pero pati sa kanyang pamilya ay naisip din ni Glenn na magluto ng mga pagkain. Kapag ang mga ito ay nabalot na, saka naman niya ito dadalhin sa mga Filipino workers sa ospital.
Ayon kay Raf, ang Dubai Police ay walang malakas na ebidensya laban sa kanyang bayaw. Kung baga, ang mga kaso nito ay nakabase lamang sa pag-amin ni Glenn na 100% siyang sigurado na pinilit lamang ng mga ito. Pero ayon naman sa Dubai Police, kaya ni Glenn napatay ang biktima ay sa kadahilanan na umutang pala di umano ang sospek kay Normita ng 10,000 dirham o mahigit 150,000 pesos. Sa kadahilanan na gusto nang makuha ni Normita ang pera, ay paulit-ulit nitong siningil ang kanyang pamangkin. Sa teorya ng mga pulis ay maaaring narindi na si Glenn kaya pinatay nito ang biktima. Ngunit para naman sa ibang mga kapamilya ng hinihinalang salarin, si Normita ay nagtatrabaho na ng 5 buwan bilang isang kasambahay nang ito ay patayin. Ayon sa kanila ay papaanong magkakaroon ng ganong kalaking pera si Normita para pautangin si Glenn. Lumalabas din na hindi lamang sinaksak o sinakal ang biktima dahil ayon sa autopsy report, nang makita ang bangkay ni Normita ng isang street sweeper, ang labi nito ay natatakluban ng plastic bag. Pero nang mabuklat ito ng tagalinis, ay mabilis siyang napatakbo sapagkat ang ulo at mga kamay nito ay niwawala. Na kung sino man ang gumawa noon ay tila galit na galit talaga sa biktima. Sa autopsy ay lumalabas na ang pagkakapugot sa ulo nito ay napakalinis, na isa lamang ang ibig sabihin. Ang salarin na gumawa noon ay isang butcher o matadero. Nang maaresto si Glenn ay sinabi ng mga otoridad na bukod sa pagiging cook, waiter at pagtitinda ng mga pagkain, ang salarin ay isa ring butcher, kaya malakas ang kanilang paniniwala na ito talaga ang suspect. Ngunit sinabi ni Raf sa kanyang post na handa siyang ipaputol ang kanyang ulo kung mapapatunayan ng mga ito na isang matadero si Glenn. Hinamon pa nga niya ang Dubai Police na magpadala ng mga imbestigador sa Cavite dahil sigurado siya na ni isa sa mga ito ay magsasabi na kailanman ay hindi naging butcher si Glenn. Kinuwestiyon din niya ang mga otoridad kung bakit hindi ng mga ito tiningnan ang anggulo na maaaring ang amo ni Normita ang may kagagawan sa krimen. Ayon dito ay sinabi ni Glenn na ang kanyang tiyahin ay minamaltrato pala ng kanyang mga employers. Sa kanyang Facebook post ay binahagi ni Raf na may bali-balita na maaaring ang rason kung bakit hindi ito kinuwestiyon ng mga otoridad ay dahil ang lalaking amo ni Normita ay di umanong isang police general sa Dubai. Idinagdag nito na ang paraan ng pagpatay kay Normita ay hindi normal na gawain ng mga Filipinong kriminal. Sa totoo nga ay ang mga tao sa Middle East ang kilala at karaniwan na namumugot ng ulo at pumuputol ng mga parte ng katawan kung sakaling ang mga biktima ay mapatunayan na talagang nagkasala. Mas lalo pa silang nagduda nang lumabas ang video na ito kung saan sinabi mismo ni Glenn na siya ay pinilit, pinahirapan, tinorture at tinakot para lamang akuin ang krimen.
Di, yun, binaba nila ako sa sasakyan.
Pakiulit. Pakiulit mula sa sasakyan nung sinampal ka.
Dumating kami sa desert. Yan, dumating yung pagkapasok ko sa sasakyan, tinignan ko side lock yung pinto. Side lock na, tapos umalis na kami.
Mm.
Tapos yun, pagdating sa ano, sabi nila, wala sila talaga ipapakitang picture sa akin. Sinampal na agad nila, sinampal na ako agad ng isang CID nasa harapan ko.
Oo.
Tapos nun, wala na silang tigil nun. Pagdating namin sa desert, pinasasan nila ako. Nagulat na ako, desert na, wala na talaga wala dumadaan ng sasakyan. Kaya inila nila ako hanggang sa gitna, dumating kami sa gitna ng desert, malayo kami sa sasakyan. Doon na nila nag-umpisa.
Mm.
Tapos minahawak sila papel sa ballpen. Ewan kung bakit. Tapos wala silang tigil. Hindi nakaposas ako ng patalikod.
Oo.
Inangat nila yung posas, inangat nila yung posas, tapos yung ulo ko nasa buhangin na, tapos sinatapakan nilang gano'n. Tapos patuloy silang sampal ng sampal.
Mm.
Ang gusto nga nilang ano, na akuin ko nga yung sa tita ko na ako yung pinipilit nilang gumawa nun.
Mm.
Ayaw nilang maniwala sa, ayaw nilang ayaw, sabi ako ng hindi ng hindi, sigaw ako ng hindi ng hindi, ayaw nila talagang tumigil hanggat hindi. Tapos may mga ano pa, tapos binalik na ako sa sasakyan. Dinala nila ako ulit sa CID.
Mm.
Yun pa rin, pagdating doon sa office, ganun pa rin ang ginagawa nila. Tapos nakausap ko yung dalawang pinaka-director nila, yung may mahawak sa CID, yung pinaka-head nila.
Mm.
Ang sabi, peaceful country nga daw to, tutulungan nila ako, basta sabihin ko lang daw yung gusto. Sabihin ko lang daw yung mga gusto nilang sabihin. Kaya ipaamin sa akin talaga lahat kasi para matapos na daw to, na Muslim daw sila, papangako daw nila sa akin na kung anong sabihin nila, ginagawa nila.
Mm.
Simula daw ngayon, wala na daw mananakit sa akin.
Mm.
Ngunit kahit gaano pa kadaming anggulo ang tingnan ni Raf, ang Dubai Police kahit si Salvio na asawa ng biktima ay naniniwala na si Glenn talaga ang sospek. Sapagkat natatandaan niya na noong ilang araw pa lamang na nawawala si Normita, ay nakiusap siya dito na tumawag na sa mga otoridad. Pero di umano'y nag-alinlangan si Glenn. Ang rason nito ay dahil sa di umano'y wala itong mga papeles. Ibig sabihin, isang undocumented worker pala si Glenn sa Dubai. At kung lumapit siya sa mga pulis, ay maire-report nga niya ang pagkawala ng kanyang tiyahin. Pero kapalit naman noon ay madedeport siya. Kaya naman ang ibang mga pamilya ni Glenn ay pumapanig dito. Sinabi din ni Salvio na kung inosente nga ito ay dapat wala silang katakutan kung mangyari na ang trial. Base sa nilagdaan nitong salaysay noong September 20, 2016, inamin ni Glenn na nagdilim ang paningin niya sapagkat paulit-ulit ang paniningil ng kanyang tiyahin. Nang mapatay niya ito ay sa loob ng kanyang apartment ay chinapchap niya si Normita. Nang sigurado at kontento na siyang hindi na ito makikilala, si Glenn ay nagrenta ng sasakyan at bumiyahe patungo sa Al Warqa kung saan niya itinapon ang pira-pirasong bahagi ni Normita. Pagkatapos noon ay bumalik siya sa apartment at saka naman niya itinapon ang mga ginamit niya sa isang garbage bag.
Ang mga salaysay na yan ay hindi talaga pinaniwalaan ng mga kamag-anak ni Glenn. Kaya 3 araw pagkatapos itong maaresto, si Ralph ay nanawagan sa mga tao na pumunta sa vigil na gaganapin sa Cavite upang ipagdasal na sana ay lumabas ang katotohanan at mahuli na talaga kung sino man ang pumatay kay Normita. Sa mga litratong ito ay makikita mo na ang ilang daang tao ay pinakinggan ang kanyang panawagan at mula Ronquillo ay naglakad ang mga ito patungong San Roque, Cavite Parish Church. Ilang araw pagkatapos niyan, si Ralph ay pumunta din sa Malacanang para pakiusapan si Nooy ASEC Secretary Sevilla na tulungan sila na malinis ang pangalan ni Glenn. Ang kanilang kahilingan ay pinagbigyan naman at ito ay kaagad nabigyan ng abogado. Si Salvio ay dumating sa Dubai noong October 31, 2016 para iuwi ang labi ng kanyang asawa. Ngunit sa dami ng delay ay umuwi siya ng Pilipinas na mag-isa. Ang eksplanasyon ng gobyerno ng Pilipinas ay na-delay ang pag-uwi ng bangkay nang ilipat pala ang kaso sa pangangasiwa ng Abu Dhabi Public Prosecution. Ayon sa balita ay merong kalituhan na nangyari kung sino ba talaga ang may jurisdiction sa kaso. Pero nang makumpirma na dapat sa Abu Dhabi mangyari ang paglilitis, ay na-delay ang pag-release ng clearance para mailabas ng kanilang bansa ang labi ng biktima. Kalaunan ay na-repatriate din ang bangkay ni Normita at sina Salvio ay nabigyan ito ng libing na nararapat sa mahal niyang asawa. As of this recording, si Glenn ay pinaglalaban pa rin na siya ay inosente.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.